Tingnan mong mabuti ang papalapit sa kalsadang ito. Yang kakaibang bagay na yan. Isa itong tangke ng Russia. Isang T seventy at dos na milyon-milyong dolyar ang halaga na tinakpan ng parang higanteng kulungan ng manok. Tinatawag ito ng mga Ruso na Tsar Mangal, ang ihawan ng Tsar. Mas gusto kong tawagin itong Gambyara, alam ko. Mukhang biro. Pero hindi naman. Talagang ginagamit nila to. Tingnan mo. Ang kakaibang tangke na ito ay sumasakop sa teritoryo ng Ukraine. Ang mga impromptu na estruktura ay desperadong paraan ng Russia para protektahan ang mga tangke laban sa mga drone mula sa langit. Pero may problema. Ang mga solusyong ito na dapat magligtas sa mga tangke ay naging pinakamasamang bangungot ng mga Ruso. Hindi ka maniniwala sa sobrang katawa-tawa ng dahilan. Una, kailangan mong maintindihan ang problema na kinakaharap ng Rusya. Isipin mo, isa kang sundalong Ruso sa loob ng tangke na may apatnapung tonelada. May harapang baluti ang tangke mo na lampas dalawang daang millimeter ng bakal. Protektado ka laban sa halos lahat sa harap, pero may isang kahinaan. Ang ibabaw ng tangke, lalo na sa paligid ng tore, ay may sampu hanggang tatlumpung milimetro lang ng baluti. Ang dahilan? Walang nag-akala na madalas manggagaling sa langit ang mga atake. Pero dumating ang digmaan sa Ukraine at kasama nito, isang banta na walang sinuman ang handang harapin. Mga drone. Hindi ko tinutukoy ang mamahaling military drones, kundi mga simpleng drone lang na kadalasan ay inangkop. Galing sa komersyal na modelo, nilagyan ng pampasabog at pinalipad gamit ang first-person view. Gamit ng mga Ukrainian ang first-person view drones para atakihin ang tangke ng Russia mula sa itaas. At alam mo ba kung magkano ang halaga ng isa sa mga drone na ito? Mga limang daang dolyar lang, limang daang dolyar para sirain ang isang tangke na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Banta ito na tatlong daan at animnapung degree. Maaaring manggaling ang mga drone mula sa anumang direksyon o anggulo at tamaan ang pinakamahinang bahagi ng tangke. Para sa Rusya, naging bangungot ito kaya kailangan ng mga Ruso na gumawa ng aksyon at agad-agad.
Ang solusyon na nahanap nila ay hmm, mag-improvise. Nagtayo sila ng mga estruktura gamit ang anumang meron. Alambre, metal na lambat, kahoy, at kable ng bakal. Simple lang ang ideya. Gumawa ng harang sa ibabaw ng tangke para sumabog muna ang mga drone o pampasabog bago pa man tumama sa totoong balute. Nakilala ang mga estrukturang ito bilang Tsar Mangaos. Galing ang pangalan sa itsura nitong parang higanteng ihawan ng barbecue. Tinatawag din itong cope cages ng ilan. Sa simula, medyo simple lang ang mga estruktura. Parang rehas lang ng bakal sa ibabaw ng tore, pero lumala pa ang problema. Patuloy ang pagdami ng first-person view drone. Lalong ginamit ng mga Ukrainian ang mga ito, kaya tumugon ang mga Ruso sa paggawa ng mas malalaki at mabibigat na estruktura. Hanggang sa umabot tayo sa nakita mo sa simula, ang mga turtle tank, ang mga tangke ng pagong. Ito ay mga tangke na lubos na nababalutan ng bakal, parang isang kahon ng bakal na nasa ibabaw ng mga truck. At hindi ito pagmamalabis. Ang mga tangke na ito ay ginawang mga mobile bunker. Simple lang ang ideya, saluhin lahat ng drone na darating. At kahit ganoon, patuloy pa ring umuusad. Heto ang problema. Naalala mo bang sinabi kong naging pinakamasamang bangungot ang mga solusyong ito? Ayun nga, talagang sinisira ng mga impromptong estrukturang ito ang mga tangke ng Rusya, hindi lang basta biro. Nasasawi ang mga tangke kahit hindi na sila barilin ng Ukraine. Ipapaliwanag ko kung paano ito nangyayari. Tingnan mo, ang tangke ay isang komplikadong makina na may makina para sa lakas. At ang lakas na ito ay dumadaan sa transmission papunta sa mga truck. Ang transmission ang mekanikal na puso ng tangke. Kapag pumalya ang transmission, hindi gagalaw ang tangke. Ganun lang kasimple. Ngayon, isipin mo ito. Ang mga tangke na ito ay dinisenyo para magdala ng tiyak na bigat. Ang bigat ng baluti, ang bigat ng tore, ang bigat ng mga bala, lahat ay kalkulado. Pero kapag nagsimula kang maglagay ng toneladang bakal na hindi naman dinisenyo para sa tangke, ano ang mangyayari? Hindi kinakaya ang transmission. May sundalong Ruso na nagpanayam sa military historian. Ayaw niyang ibunyag ang pangalan niya. Pero nakakagulat ang sinabi niya. Buhay pa ang chassis, pero ang transmission at ang mga side gearbox, hindi. Ikinuwento niya na, sa ibang kumpanya, isang tangke na may Tsar Mangal na gawa sa mga kable ay hindi man lang umabot ng sampung kilometro bago masira ang isa sa mga gearbox. May dagdag pa siya. Kapag ikinabit ang Tsar Mangal sa tore at hindi sa katawan, nasusunog ang actuator nito. Diyan, pwede mo nang kalimutan ang manual na pag-ikot kasi na-stuck na ang tore. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin nito?
Naglalagay ang mga Ruso ng estruktura para protektahan ang mga tangke sa drone, pero mismong bigat nito ang sumisira sa mga tangke nila. Nasusunog ang transmisyon, humihinto ang tangke, at kapag tumigil ito sa labanan, patay na iyon. Kailangang iwanan ng tripulante ang tangke. At doon, nagiging lubos silang vulnerable sa parehong mga drone na sinusubukan nilang iwasan. Mas malala pa. Hindi na kailangang sirain ng Ukranya ang tangke, inutil na ito. Walang aayos sa transmission habang may mga drone sa itaas. Sandali lang. Bakit gumagawa ng palpak na solusyon ang mga sundalong Ruso at hindi ginagamit ang professional na armor na dapat meron sila? Dito na nagiging mas seryoso ang usapan. Hindi talaga nagbibigay ng sapat na armor ang Rusya sa kanilang tropa. Ang mga modernong tangke ng Rusya ay dapat sana ay may gamit na tinatawag na Explosive Reactive Armor o E R A. Ang pinaka-advanced na version ay tinatawag na Relic. Ganito gumagana ang E R A. Mga kahon ito na may pampasabog na nilalagay sa labas ng tangke. Kapag tinamaan ng isang bala ang kahon, ito ay sumasabog sa kontroladong paraan at napipigil ang epekto bago pa man ito tumama sa totoong baluti ng tangke. Matalinong teknolohiya ito at kapag maayos ang takbo, maganda ang resulta. Pero heto ang problema, wala sapat na ganitong teknolohiya ang Rusya. Ang parehong sundalong Ruso na nagsalita sa transmisyon ang nagpaliwanag nito. Sinabi niya na sa mga mas lumang tangke, may ilan pang natitirang mga blok ng E R A, pero kulang na sa mga pyesa. At paano naman ang tungkol sa mga mas modernong tangke, yung tinatawag na B V Ms? Diretso siyang sumagot. Lahat ng relic na ipinapakita nila, mukhang sa mga karton lang ng Kremlin talaga umiiral. Ibig sabihin, yung mga tangke na dapat may pinakamagandang armor ng Russia ay wala pala. Sa halip, ang mga sundalo ay nag-i-improvise. Gumagawa sila ng mga pekeng E R A blocks sa mga field workshop, literal na sa mga improvised na garahe sa mismong labanan. Alam mo ba paano nila ginagawa yon? Kinukuha nila ang mga pampasabog mula sa mga ginagamit sa paglilinis ng mina, ang U R seventy-seven. Pagkatapos, nilalagay nila ang mga pampasabog na ito sa loob ng mga kahon ng metal na sila mismo ang gumawa. Tapos, itinatali nila ang mga kahon na ito sa tangke at umaasa na gagana ito. Ayon sa sundalo, gumagana ang ganitong improbisadong paraan sa limampung porsyento ng pagkakataon kapag apatnapu't limang degree ang anggulo. limampung porsyento ng pagkakataon. At iyon ay kung perpekto ang anggulo. Ihambing mo yan sa isang totoong E R A na may bisa na higit sa ninety porsyento.
Malaking pagkakaiba yon, pero may mas malalang problema pa kaysa dyan. Kung ang E R A ay hindi maayos o minadali ang pagkabit, maaari itong magdulot ng masamang epekto. Ang mga T-series na tangke ng Ruso ay may automatikong tagalagay ng bala na nag-iimbak ng bala sa karosel sa base ng tore. Ang bentahe nito ay kailangan lang ng tangke ng tatlong tripulante imbes na apat. Mayroong kahinaan. Kapag tinamaan ng projectile ang mga bala sa loob ng tangke, sabay-sabay itong sasabog. Maaaring may hanggang apat na pung bala doon. Para itong nag-iwan ka ng apat na pung paputok na sindi sa loob ng tangke. Walang mapupuntahan ang presyo ng pagsabog. Kaya lalabas ito sa pinakamadaling daan, pataas. Tinatanggal ang tore mula sa tangke at itinatapon sa ere. Tinutukoy ito ng mga militar bilang epekto ng Jack in the Box. At kapag mali ang pagkakakabit ng E R A, maaari itong sumabog ng maaga at magdulot ng ganitong epekto. Pero mas malala pala ang sitwasyon. Noong simula ng digmaan noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, may humigit kumulang tatlong libo tatlong daan at tatlumpung gumaganang tangke ang Rusya. Noong Setyembre, pitong buwan pa lang, halos isang libong tangke na ang nawala sa kanila. Iyan ay tatlumpu porsyento ng kanilang gumaganang puwersa ng tangke. Kaya, nagsimulang kumuha ang Rusya ng mga tangke mula sa kanilang mga reserba. Ang Unyong Sobyet ay nag-iwan ng napakalaking pamana ng kagamitang militar. Mayroong mahigit pitong libo at tatlong daang mga tangke na nakaimbak sa mga bodega na nakakalat sa buong Rusya. Ang mga tangkeng ito ay nakatengga ng ilang dekada. Marami sa kanila ay kinakalawang sa labas. Pero mga tangke pa rin yon at kailangan ng Rusya ang mga ito. Panoorin mo, may ipapakita akong nakakagulat. Nagsimulang gumamit ang mga open source intelligence analyst ng mga satellite image para bilangin kung ilang mga tangke pa ang nasa mga imbakan na iyon. At ang mga numerong natuklasan nila ay nakakatakot. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima, isang eksperto na si John P. Noventa y nueve ang nagsagawa ng kumpletong pagsusuri gamit ang satellite image. Natuklasan niya na mula sa pitong libo tatlong daang tangke na nasa reserba, halos dalawang libo walong daan at walumpu't pito na lang ang natitira. Ibig sabihin nito, mahigit apat na libo't apat na raang tangke ang inalis mula sa mga imbakan simula nang magsimula ang digmaan. Sa dalawang libo walong daan at walumpu't pitong natitirang tangke, dalawampu't tatlong porsyento lang ang nasa kondisyon na magagamit. dalawampu't tatlong Iyon ay humigit kumulang pitong daan at dalawampu't isang tangke. Pitong daan at dalawampu't isang tangke na magagamit. Yan na lang ang natira sa pamana ng Soviet. May iba pa. May mga internal na dokumento mula sa Ural Vagonzavod na lumabas. Pinag-uusapan natin ang pinakamalaking tagagawa ng tangke sa Rusya at ang ipinakikitang pangmatagalang plano nito. Hindi nila aayusin ang lumang fleet, gagawa sila ng bago. Ang plano ay gumawa ng isang libo't isang daan at labing walong bagong tangke mula dalawang libo't dalawampu't pito hanggang dalawang libo't dalawampu't siyam. Pero magsisimula lang ito sa dalawang libo't dalawampu't pito. Ipinapakita nito ng malinaw na inaamin ng Rusya na patay na ang fleet ng Soviet. At ngayon, kailangan nilang buuin lahat mula sa simula at aabutin ito ng ilang taon. Iniisip mo siguro, paano ang advanced na teknolohiya? Wala bang modernong depensa ang Rusya? Tingnan mo. Meron sila. Meron silang tinatawag na Arena M. Isa itong aktibong sistema ng proteksyon. Simple lang ang ideya. May radar na nakakakita ng mga projectile na papalapit sa tangke at automatikong nagpapaputok ng kontramedyang pampasabog para sirain ang projectile bago pa ito tumama sa tangke. Ito ang katumbas ng Russian sa Israeli Trophy System. At gumagana ito, gumagana ito ng mahusay laban sa mga missile. Ang Arena M ay dinisenyo para saluhin ang mga high-speed na anti-tank missile, kabilang ang Javelin na nagkakahalaga ng mahigit isang daang libong dolyar bawat isa. At nagagawa niya ito ng matagumpay. Pero heto ang problema. Ang Arena M ay ganap na bulag sa totoong banta, ang mga drone. Ang dahilan? Ang radar ay dinisenyo para makadetect ng malalaki, metal, mabilis na bagay, mga misil. Pero ang mga drone ay maliliit, gawa sa plastic at fiber, at mabagal lumipad. Ang radar ng Arena M ay gumagamit ng Doppler detection para sukatin ang bilis ng mga bagay. Madaling madetect ang mga mabilis na bagay. Kapag mabagal ang bagay, akala ng radar ay ibon, dahon o iba pang bagay sa paligid. Isang eksperto sa militar ng Russia na si Viktor Murakhovsky ang nagpaliwanag nito ng detalyado. Sinabi niya na hindi talaga kayang makilala ng sistema ang maliit at mabagal na drone mula sa ingay sa paligid ng kapaligiran. Kaya, ginugol ng Russia ang maraming taon at milyon-milyong rublo para gumawa ng advanced na sistema laban sa missile na nagkakahalaga ng isandaang libong dolyar. Walang silbi ang sistemang iyon laban sa drone na nagkakahalaga lang ng limang daang dolyar.
Pero may isang talagang ironic na bagay sa kwentong ito na dapat kong ipakita sa iyo. Kamakailan lang, ang Akademya ng Inhinyeriyang Militar Karbyshev ng Rusya ay nagrehistro ng isang patente. Isang patente para sa isang bagong sistema ng proteksyon laban sa mga drone. Ito ay sistemang natitiklop na screen na pwedeng ikabit sa mga tangke. Magaan, modular, at madaling iakma ang disenyo. Alam mo ba kung saan galing ang ideyang ito? Sa Ukranya. Ang mga Ukranyano ang nagdevelop ng isang katulad na sistema na tinatawag na H U D. At talagang gumagana ang sistemang ito. Gumagana ito ng napakaganda, kaya basta na lang kinopya ng Rusya. At ang pinaka nakakatawa, sa mismong patenteng Ruso, inaamin nila na ang bagong sistema ay isa punto dalawa hanggang isa punto limang beses na mas epektibo kaysa sa mga alternatibong Ruso. Literal nilang inaamin na ang solusyong Ukranyano na kinopya nila ay mas magaling kaysa sa kahit anong meron sila noon. Nagsimula ang Rusya ng digmaan na may libo-libong tangke, ngunit sinira ito ng mga drone ng Ukranya dahil hindi nagbigay ang Rusya ng sapat na armor para protektahan ang mga tangke. Nag-improvise ang sundalo gamit ang mabibigat na estruktura. Ang mga estrukturang ito ay sumisira sa transmission ng mga tangke, kaya namamatay ang mga tangke kahit hindi barilin ng Ukranya. Halos ubos na ang reserbang puwersa ng mga Sobyet. Pitong daan at dalawamput isang tangke na lang ang maaaring gamitin. Plano ng Rusya na bumuo ng bagong puwersa, pero magsisimula ito sa loob ng dalawang taon. Hindi gumagana ang pinaka-advanced na depensa ng Rusya, Arena-M, laban sa mga drone. At ngayon, kinokopya na ng Rusya ang mga solusyon ng Ukranya at inaamin nilang mas maganda ang mga ito. Ito ang pagbagsak ng isang doktrinang militar na nasasaksihan natin ngayon. Pumasok ang Rusya sa Ukranya na naniniwalang ang kanilang mga tangke ang magiging mapagpasyang lakas, pero hindi sapat ang bilis ng pag-unlad ng mga tangke para makasabay sa realidad ng makabagong larangan ng digmaan. At ang pinakamasama, mismong solusyon na dapat magligtas sa tangke ang sumisira ngayon. Isa itong paradoha, isang nakabaluting paradoha. Ang mga tangke ay napapatay ng mismong baluting dapat sana ay nagpoprotekta sa kanila. Ikaw, ano ang pinaka napabilib ka sa kwentong ito? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa mga kakilala mong mahilig din sa ganitong uri ng pagsusuri sa militar. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel. Hanggang sa susunod.